Sa iba pang balita, arestado sa Batangas ang isang hinihinalang gunrunner o ilegal na nagbebenta po ng armas. Balitang hatid ni Jun Veneracion.
Takbo, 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 takbo. Huli sa akto ang isang hinihinalang gunrunner sa buy-bust operation ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa Santo Tomas, Batangas. Nakatakas naman ang isang kasama ng sospek. Tatlong hindi lisensyadong rifle, mga magazine at kahon-kahong bala ang nakuha ng mga pulis.
So ito yung mga kontrabando na nakuha ng tropa. Ito, ayan, ayan, pakita mo yung bala.
Isang organized group ito. We're checking kung gaano ano ang extent ng kanilang operation.
Isang informant ang nagbigay sa CIDG ng tip tungkol sa matagal ng operasyon ng gun running group. Isang buwan nagplano at naghanda ang mga pulis bago inilunsad ang entrapment operation. Sa Batangas at iba pang kalapit na probinsya nag-ooperate ang gun running group. Bagong-bago pa ang mga nakuhang baril. Ang ibang parte ay may tatak ng USA. Sabi ng CIDG, iniimbestigahan ang anggulong gun smuggling.
Usual clients yan. Number one, siyempre yung mga aficionados. Pero ang kinatatakot nga namin yung criminal groups ang gun, yung mga gun for hire. Kasi siyempre, instrument of crime ito eh. Kailangan talaga masawata natin.
Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng suspect na nasampahan ng reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Jun Veneracion nagbabalita para sa GMA Integrated News.